Grabe, kala mo underdog story pero hindi. ZUS Coffee just brewed a masterpiece sa biggest stage ng P V L. Isang solid, walang kaabog-abog, walang kadrama-drama, sweep. twenty-five to fourteen, twenty-five to twenty, twenty-five to eighteen, niligwap ang Capital One Solar Spikers. Kung naghahanap kayo ng consistency, composure at wag mo akong subukan na energy, nandyan lahat sa Thunderbelles. At syempre, bida na naman sa eksena si Anna DeBeer. Sa labanan ng two top scorers ng liga, si DeBeer ang nagwagi sa point-for-point showdown kontra kay Sascha Bytsenko. twenty-four big points para sa isang very clean, very efficient na panalo. Parang nakaturbo ang palo niya. Bawat atake, bawat spike, bawat drop, may kuhang-kuha ang ritmo ng laro. At take note ha, fifty-five percent attack efficiency. Ibig sabihin nun, halos bawat tira, puntos. Walang sayang, hindi patumpik-tumpik, lahat may purpose. At hindi lang basta humataw si DeBeer ha, napakakalma niya sa pressure. Sabi nga niya, it's always good to have a little bit of nerve. Konting kaba, pero kontrolado. Ganon ang champion's mindset. Pero hindi magiging ganito kalinis ang opensa ng ZUS Coffee kung wala ang kanilang playmaker, ang kanilang utak sa court, si Cloanne Mondonedo. seventeen excellent sets ang pinamigay niya. Parang coffee brewer talaga. Perfect blend, perfect timing, perfect placement. Lahat ng galaw ng bola talagang akma at diretso papunta kay DeBeer at sa mga attackers niya. Speaking of attackers, hindi nag-iisa si DeBeer ha. Si Chinnie Arroyo, cold-blooded, eight points. Si Riza Nogales, seven points. Lalo na yung final put away. Good night, Solar Spikers! At pati sina Jovelyn Gonzaga at A C Miner may mga contributions na tig six na puntos. Ibig sabihin nun, one hundred percent team effort ang pinakita ng ZUS Coffee. Sa kabilang kampo naman, lumaban si Sascha Bytsenko kahit may iniindang tuhod, nakakuha pa rin ng nineteen points. Pero kulang ang support. Si Bela Belen na normally double-digit scorer na limit lang sa nine points. Si Leila Cruz, six lang. Talagang hirap ang Capital One sumabay sa tempo, sa bilis at sa sistemang dala ng Thunderbelles. Even nung dikit na sa third set, seven to six Capital One, palitan ng puntos, dikdikan ang rally. Pero pagdating sa crucial moments, DeBeer ang sumagot, Mondonedo ang nagdikta, Arroyo at Nogales ang tumapos.
Game, set, match! At isipin nyo to ha, ang ZUS Coffee, dating kulelat, sa unang dalawang conference nila noong twenty twenty-three, last place. Sa All-Filipino twenty twenty-four to twenty-five, ninth place. Unti-unting umakyat sa ranking sa P V L on Tour at Invitational, at ngayon, semis, last four, title contenders. Hindi ito instant success, ito yung pinaghirapan, pinagtiisan, nilabanan. Sabi nga ng coach nilang si Jerry Yee, "Happy, pero one loss and you're out. Kailangang paghandaan talaga. Isang pagkatalo, tapos ang kwento. Walang next game ka pa." Kaya bawat set, bawat rally, bawat serve, buhay ngayon. Ngayon makakaharap nila ang P L D T para sa kanilang do or die semifinals match sa Huwebes. At ang mananalo doon ang makakaharap ng wagi ng Akari versus Petro Gazz sa Grand Finals sa Linggo. Mga ka-joust, scary, intense, exciting. Isang hakbang na lang, finals na! So ang tanong ko sa inyo, kayang ituloy ng ZUS Coffee ang kanilang brew magic? Si DeBeer ba ang magiging finals M V P? O baka may upset ulit na mangyari sa semis? I-comment nyo ang prediction nyo sa baba. At kung gusto nyo ng araw-araw na update sa P V L, recap ng biggest games, hottest plays at mga ligwak moments, like, subscribe at i-hit nyo na ang notification bell. Ito po ang inyong ka-Joust Volley. Salamat sa panonood and see you sa next game breakdown.
Tatlong tips na pwede mong gawin kapag may nangiinsulto sa'yo. One, titigan mo lang. Pagkatapos niya magbitiw ng insulto, huwag kang sumagot. Tignan mo lang siya. Ipakita mo na worth it.
Yeah.
What happened, Bella? Why you crying again? I know. Vampire, right?
Imagine mo, iiyak. Natanda na ako, hindi pa ako nagbabago yan. What do you mean? Pag single ka na, pag off game ka, wala ka sasabihan pag may nararamdaman.
Power pop ka! Power pop ka! Power pop ka! Hey, hey, hey! Power pop, hey! Hey!
Asan yung Bela Belen dyan? Ba't di nagte-training?
Attitude! Attitude talaga!
Happy. Sorry, sorry.
Happy birthday! May zoom pa! May pa-zoom!
We're gonna do. We're just gonna say, just give me my money, and then we're gonna celebrate. One by one.
So you say first, then we celebrate everyone. Then she say, then we celebrate everyone.
Okay. Yes. Just give me my money. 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 Trend lang to sa TikTok. So parang ganito siya. Just give me my money. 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 Just give me my money.
I love it.